Hi guys, mga kasaitams, mga idol! For today's video mga kasaitams, tingnan nyo ang niluluto. Niluto na ulam ng aking wifey. Ayan. Paksiw na. Anong pangalan ng isda na to mga kasaitams? Ngayon pa ako nakita ng ganitong isda at hindi ko alam kung anong pangalan nito. Sabi ni wifey, sari-sari daw. Sari-saring problema. Tawanan mo. <laughs> Ayan, pamahaw namin yan mga kasitams. Breakfast. So, kanin. Tarang. So, ayun. Napakasarap. Kahit hindi natin alam ang pangalan ng isdang ito. Pero, hmm, appearance pa lang ng,
Anong kailangan kong gawin?
ano, itsura pa lang ng isda at saka yung sabaw, oh.
Yeah, boy.
Napakasarap na mga kasaitams at meron pang mga garnish or mga ano ba, red pepper, ayan. So ito yung pinakapaborito kong niluluto ni wifey, ang paksiw na isda. Mm, sarap. Tara, kain tayo. Ayan, kain na na mga kasaitams. Ako na lang hindi pa nakakain mga kasaitams dahil ano,
Nice.
alas nuwebe na. May, may, mayroon pa tayo, nangangapi pa, nangapi pa tayo kanina. At nag ano, igib ng tubig ng maiinom. So kain na na. Ito na yung masarap na paksiw ni wifey. Ayan na, masarap na paksiw ni wifey. Mga ulo na lang at saka sabaw. <laughs> Tara, tara. Let's mukbangers. Let's mukbangers. Kain na si Saitams. Ah, bislango naman ako kapag umaga. Bislango. Sarap talaga oh. Paksiw ni wifey. Mm. Ito. <clears throat> Anong pangalan nito mga kasaitams? Comment down below yung pangalan nito, be. Yung isda na to.
Mm. Dahil hindi tayo mapili sa pagkain mga kasaitams, kahit hindi natin alam ang pangalan, kakain pa rin tayo. Dahil hindi tayo mapili sa pagkain. Basta't masarap lang, kakainin. Kakain, kakain ganit tawag. Lami. Lang mo eh. Tapos lang ako mga kasaitams dahil, no? Basta umaga. Hmm. Meron pang sili oh. Sili. Fresh from the farm. Fresh from the backyard. Hmm? Sabaw pa lang mga kasaitams. Marami na kain ang maubos mo. Sa sabaw pa lang ng paksiw na to. Yan. Mm. Wow. Sarap, sarap. Mm. Hindi maanghang ang sili. At nagmamadali tayong kumain mga kasaitams dahil alas nuwebe na. Kakatapos ko lang maligo. <clears throat> Talagang late talaga tayo mag-breakfast mga kasaitams dahil sa umaga, alas siyete, magkape pa tayo. Kape muna bago kain. Alas nuwebe pa tayo makain or eight thirty. So dahil mayroon tayong ginawa kanina, naigib ng tubig, yan, nag-relax konti. So, ito, inuna ko ang maligo bago, bago kumain. Para ano na. Dahil kung unahin ko ang kumain bago maligo, baka maano ako, malate. Dahil mag-relax pa tayo eh sa pagbusog. Kaya ligo muna bago kain. Mm. Kain-kain. Paksiw ni wifey. Sarap. Si wifey talaga ang magluluto talaga ng ulam namin mga kasaitam dahil sarap siya magluto. Kung ako ang magluto, hindi masarap kasi. <coughs> Hindi masarap ang luto ni Saitams. Taga-tikim na si Saitams. Taga-tikim at taga-kain. Walang ibang ginawa. Kain, tikim. Mm.
Ay, tikim na si Saitams. Basta't may malot, basta't may maluluto si ano wifey, siya lang bahala magluto dyan. Eh. Sarap siya magluto. At marunong pa silang mag ano mga kasitams, magtipid ng mga ingredients. Kahit konti lang ingredients mga kasitams, masarap pa rin ang luto. May technique ang wifey ko kasi mga kasitams. Ano kaya yung ginawa? Sabi daw nila, ginawa dahil sa pagmamahal. Wow naman! Um, tingnan niyo sa wife mga kasitams, tingsi lang na ako. <laughs> Tingsi. Nagtingsi na minaw. Ikatik ra. Kita mga kasitams, masarap talaga mga kasitams. Doon si wife nag ano, prepare niya ang aking uniform. Nagplantsa. Napaka maalagain talaga ni wifey mga kasitams. Dahil sahod ngayon. <laughs> Kaya pala sahod pala ngayon. Kaya pala napaka maalagain. Tara, nabusog na tayo sa kakasalita. Kain, kain. Malit na tayo nito. Malilit na tayo nito. Mmm. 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 Sarap, sarap. Dagdag tayo kanin. Dahil kanin is life. Kahit konti lang ang ulam, basta't maraming kanin. Daog na. Fights na. Fire na. Mmm. Mmm. Maanghang na. Maanghang na pala. Kanina hindi pa maanghang yung sili pero nagtagal. Anghang na siya. Mmm. Napansin Nyo ba, ba mga kasaitams na kunti lang ang mga inano ko. Mas mas na-focus ako sa sabaw. Mm. Focus ako sa sabaw mga kasaitams. Yan, ulo. Mm. Para sabaw pala. Para sabaw kasi tayo mga kasaitams. Kaya sabaw pa lang, marami ng kanin ang maubos. Mm. Ayun. Last. Mm. Last, last, last. Finish. Mm-hmm. Finish. Inom tayo tubig. Ito malamig. <clears throat> Mm. Thank you for watching.